Nakita ninyo si ate. O, ayan, o. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate.
Pag ano, umuwi, kasi pinauwi ng ano, opo, na babae.
Pinauwi na ng amo. Ay, oo, natatakot siya yun. Nagselos sigurado yun.
Tapos sabi ng babae, balik ako ng agency. Pero sabi ng tatay, hindi daw ako payag, uwi na ako ng Pinas. Kaya pinauwi ako.
Trending ngayon ang balita hinggil sa isang Pinay OFW. Nag-ugat ito sa isang vlogger kung saan kinapanayam ang naturang Pinay OFW matapos ngang isauli ng among babae sa agency nito. Ang nasabing Pinay OFW ay nasa edad 25 anyos at mula sa General Santos City sa Mindanao. Higit sa 2 buwan pa lamang umano ang babae sa kanyang trabaho doon sa Saudi Arabia, pero siya ay isinauli ng kanyang among babae. Base sa vlog ng nagngangalang Kabong, pinauwi umano ang babae na ito dahil sa sobrang ganda at pinagseselosa ng kanyang among babae. Maririnig pa sa sinabi ng vlogger na delikado ang magpapadala ng magagandang katulong sa ibang bansa dahil baka makaranas ng pagmulistiya. Puring-puri ng vlogger ang beauty ng naturang Pinay OFW. Ekwento ni Kabayan kay Kabong ang ilang nakaranasan niya sa 2 buwan ng pagtatrabaho sa Saudi. Base sa kwento, tila type ng kanyang among lalaki na tinawag niyang baba. Madalas daw siyang puntahan sa kusina ng kanyang baba kahit wala namang kukunin. Isinasama umano siya nito sa ibang lakad imbis na magbantay ng mga alagang bata. Matapos mag-viral, may isang kapwa Pinoy OFW ang lumutang sa online community at sinabing kaibigan ng kanyang amo ang madam ni Kabayan at alam niya umano ang totoong kwento kung bakit ito napauwi ng maaga. Ang totoo umano, hindi nagustuhan ng among babae ang mga ikinikilos ni Pinay OFW. Lumalabas umano ito ng banyo na nakatapis lamang matapos maligo kahit pinagsabihan na siya ng among babae na huwag na uulitin pa. Ngunit patuloy pa rin umano itong ginagawa. Maging ang pagsama sa among lalaki kung saan-saan na nauna nang ipinagbawal ng among babae ay patuloy rin umanong ginagawa ni Kabayan. Samantala, nagsalita na ang Pinay OFW at ipinagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga pambabatiko sa social media. Kung papanoorin ang buong video, walang maririnig na sinabi si Pinay OFW na siya ay maganda. Hindi rin niya binanggit na kaya siya pinauwi dahil sa kanyang angking kagandahan. Marami nga ang bumabatiko sa nasabing Pinay OFW. Hindi lang dahil sa statement na kaya ito pinauwi dahil sa sobrang ganda, kundi pati na rin sa mga kilos at ngiti nito. Sinagot ng Pinay OFW ang paratang na ito at mariin niyang pinabulaanan. Hindi umano totoo ang tuwalya o tapis issue. Hindi niya umano ito ginagawa sa bahay ng kanyang amo.
Tatanungin po natin siya. Ito ha, magsilbing ano to, paalala po namin ito sa OWWA para po sa mga nagtatrabaho sa abroad. Kasi ang atin po, iniiwasan po natin na mapahamak po kayo. Paano po mapunta kayo sa mga pasaway na employers? Katulad po nito. Hindi po tourist ang visa niya. Siya po ay talagang trabaho po at talagang yan lang po yung kanyang gagawin po, pagtrabaho bilang isang kasambahay.
Okay? So, ngayon po, ano ba naman ito? Okay, dali lang. Okay. So, tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
GenSan po.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay?
Hindi naman.
Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway.
Oh,
Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
wala naman. Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Di pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs> Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. Oh, ayan oh. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate. Ate, ako'y nagtatakot para sa iyo. Real talk po tayo kasi alam ninyo, yung katulad po ninyo, na talagang, Diyos ko, takot talaga na talagang, Diyos ko, ako'y natatakot sa iyo.
Thank you po.
<laughs> So, ngayon, bukod doon, ano pa yung mga naranasan mo?
Yun lang. Tapos yun, pag ano, umuwi, kasi pinauwi ng ano, opo, na babae.
Pinauwi na ng amo. Talagang, oo, natatakot sa iyo, nagselos sigurado yun.
Tapos sabi ng babae, balik ako ng agency. Pero sabi ng tatay, hindi daw ako payag, uwi na ako ng Pinas. Kaya pinauwi ako ng Pinas.
Hindi talaga sila papayag na ibigay ka sa iba.
Mm-mm.
Kaya nga sa ano. So, ngayon ate, itong gagawin natin, ha? Okay. So, ate, ha, tama na yung pag-abroad mo ng ano. Marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa iyo. Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas. Okay? Kaya yan ang isa sa mga mahirap ang ano. Yan nga po, sa lahat po ng mga kababayan natin nanonood po, ayan oh, 700 na nanonood sa iyo ngayon ng live natin. Oh, kita mo, gaano kadami tao nanonood sa iyo ngayon. Ate, Maawa ka sa sarili mo. Ayaw namin na isang araw ay maghihingi ka na ng tulong na ikaw ay minomolestya o ginagawa ng hindi maganda ng amo mo. Natatakot kami para sa iyo. Tama lang na nakauwi ka na sa Pilipinas at first time. Maraming trabaho na pwede mong gawin para ikaw ay maka-abroad uli. Pero never na. Ano bang tinapos mo, Iha?
Senior high school.
Senior high school ka. Huwag ka mag-alala. Kahit senior high school ka, sigurado ka naman may talent ka naman, may skill ka naman, di ba? So, ganyan. Oy, grabe naman si ate, bawal mag-DH ang maganda, ha, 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 kami ng pangit. Huwag naman ganun, ate. Kaya lang, sinasabi ko lang sa inyo kasi itong mga ganitong mga itsura, pagkatrabahuhin mo sa bahay, Diyos ko, nakakatakot. Di ba? Wala naman ako sinabing yung pangit <laughs> hindi magtatrabaho. Wala naman ganoon. Kayo talaga. Kaya lang, mahirapan lang tayo kasi si ate kasi may apil eh, no? Maano ang apil niya eh. Oh, kailan ka dumating? Kanina?
Opo.
Kanina. So, ano, naiwanan mo na yung ano mo, at arrival stamp mo?
Opo, nandun na.
Pinakuha na. Papanin ng ano. So, ayan lang. So,